Yan. Recording. Yo, magandang araw. Ah, dito tayo sa pwesto natin ng samosa. Punas lang tayo kasi grabe yung pawis. Mainit talaga dito. So, alam niyo naman, lagi tayo meron dito ng ah, authentic Indian pie. So, meron tayong beef, ah, chicken, tsaka all potato. Tapos, ah, kita-kits tayo dito lagi, men. Ah, pwede kayo tumambay dito. Meron, meron tayong board. Tapos may mga tools tayo kung sakaling may kailangan kayo kalikutin. Meron tayong bike. Meron kayong mga gustong pag-usapan. May mga tropang nagda-drop. Ano pa ba? Ah, yun. Dito tayo mag-enjoy minsan ng bike talk, tambike, at iba-ibang trip. Most likely skate kasi may board na tayo. Pero basta dito tayo mag ano, tuos sa Pobla, men. Kasi maganda yung environment dito. Tapos hindi rin masyadong strict sa mga policy. Although may policy na kami sinusunod, um, hindi naman siya yung inhumane. So, yung policy na in-implement today ay for the better naman ng team. So, yun, wala kaming reklamo dito sa kung paano umaandar yung araw namin. Um, maganda naman. Wala namang bad day, walang uh, stressful. So, most of the time, ano kami dito, uh, good energy lang. Kaya kita-kits tayo dito, men. Um, Poblacion, Burgos Street, P. Burgos. Lagi tayo dito. Meron din sa Krapao, malapit sa Good Shot. So, Samosa, authentic Indian pie. Salamat, men. Okay na yan.